Ganda ng tunog nitong Audi. Audi R8 ba to? Audi R8 yung pinakakilala ko dahil dun sa Final Fantasy eh. Okay, nakapagpagas na tayo. Tara, kape ulit tayo. Sa mga hindi familiar, Caltex Mamplasan pala to. Dito sana yung meetup namin ng mga <laughs> kasama ko. Kaso, nahuli ako. Na late. Let's go. Kaya rin ako na late kasi biglaan lang to. Anong nangyari? Patapos na ako mag-edit. So, nakuha ko na yung mga footages dun sa camera ko. Tapos naisip ko, okay, ano yung next? Biglang sinilip ko yung isa sa mga GC namin. Nakita ko, meron palang ride. Kaso nung nag-message ako, halos paalis na sila nun. Ang lubak ng daan na to. Grabe. Parang di expressway. Ewan ko kung kita sa camera, pero napakaganda ng bundok dito. Ganda ng forest dito. Let's go, where's... Pwede ba dito pumasok? Dito kasi ako pinapadaan ni Waze. Ah, nagtanong muna ako bago pumasok. Ang ganda ng lugar eh. Ang ganda rin ng gate eh. At first time kong dumaan dito. Nakaka-intimidate kasi Ayala to eh. Parang iniisip ko yung parang sa Ayala sa Alabang. Maganda kasi nagpapaalam muna. Grabe, ang ganda dito sa loob ah. Kung may bahay ka dito oh. Ang sarap may sarili kang forest. Ah, mukhang kanan, yun na talaga yung estates, yung residential area. Ang ganda naman, may bundok ka dyan na view. May bago na naman tayo natuklasan na daan. Ang sarap rin tumuklas talaga ng mga bagong kapihan, mga restaurants. Ah, ito yung dating riles ng train. Sa San Pedro, Laguna, yung riles dun, sinara. Wala na nga bagong trucks eh. Ewan ko kung anong plano nilang gawin dun. Grabe, ang ganda ng view. Ano, hindi mawala yung ganun sa South. Kahit taga-South ako, ang dami ko pa rin palang di napuntahan. Or hindi nadaanan. Bigat ng dala ni Kuya. Naka-auto banking eh. Pila. Daming tao dito ah.
Ayan ng Santa Cruz. Sarap ng pakiramdam, parang ang dami kong bayan na dinadaanan. 7 kilometers. Ganda dito, modern meets traditional. Dami mga mall, mga shop. Tapos may mga sakahan. Ganda ng bundok, green na green yung lugar eh. Pagsanjan, the tourist capital of Laguna. Uy, pang mga turista pala to. Kaya pala ang daming mga bus. Uy, astig tong papasukan natin ah. Pagsanjan. Astig. Teka, sundan ko tong isa. Mas alam nila yung dito eh. Ayun. Ang ganda. Old meets new nga talaga oh. Tignan niyo yung mga bahay. Yung parang yung mga makaluma. Dito makaluma, tapos dito McDonald's. Parang underrated tong place. Mukhang bagong gawa tong kalye nila. Bagong aspalto, ang sarap. Grabe, tirik yung araw pero uulan ng malakas ah. Pero nakakatawa oh, may parang twisty sila dito. Ah, ito oh. Mga nagbabanking oh. Actually, hindi ko sila nakita nagbanking. Na-assume ko lang porket sports bike eh, no? 4 minutes away. Oh, may mga pitik-pitik pala dito ah. Pero good boy tayo. Siguro umaabang sila ng mga bumabanking. Di ko na-anticipate, di ako nakapag-stomach in. Speaking of biyahe, huminto yung ulan. Praise God. Daming twisties dito ah. And ngayon ko lang to nakita. Sana safe din dito pag gabi, no? Or pag may sunset. Sarap magdala ng girlfriend eh. Para kayo guys, meron na kayong reference ng pwede nyong puntahan. Kunwari nag-iisip kayo ng pagdadalhan ng girlfriend or asawa. Ah, ayun, Caliraya Skypod. Siguro, tignan ko lang kung nasan dito yung mga ano, Z900. Alam ko mga Z900 yung mga yun eh. Saan kaya ako pwede makipark? Ah, may mga paalis eh. Doon ako. Doon, okay. Tayin ko muna, init. Eh huy. Alis na yung nagpapa... <laughs> Sarap ng bomba nila.
Brother. <laughs> Hello, hello. Chief.
Idol.
Yung sa inyo daw, yung doon pa kayo, umikot kayo na. Mas maganda daw view doon eh.
Oo, may ano ng konti, laro-laro.
Ah.
Pero pareho lang distance.
Ang in-order natin, pork sisig, 350. Yung Coke in can natin na Coke Zero, 75. Tapos, plus 30 para sa rice. Tabi natin dito yung ating helmet. Ganda ng mga helmet ng mga kasama ko. Habang hinihintay natin pagkain natin, pakita ko muna yung buong lugar. Ito yung Highlanders Coffee and Tea. Pag umorder ka daw dito ng kape, pwede mong ipadala na lang doon sa mismong Caliraya Skypod. Bestseller daw nila tong egg coffee, 180. Ito yung mga pagkain. Ah, parang may mga marshmallow yung cookie, oh. Kaso gusto ko muna kanin at karne. Then meron pa eh sa ilalim. Ito yung kapihan, tapos may ilalim. Meron dito parang clip sa ilalim, puntahan natin. Medyo kailangan lang natin yumuko. 1, 2, 3. Ito naman yung sa baba ng Skypod. Ah, may mga kainan rin dito. Sarado ngayon. Ah, marami ang kainan. Chili chua, mga... Ah, sige, thank you, sir. Mamaya-maya daw. Magbubukas na rin dito. May parang banda ba dito? Pwede ka mag-sound trip. Sige, taas ulit tayo. Parang bar sila dito. Wala pang happy hour syempre. <laughs> Tanghali pa lang. Pero pag rider ka naman syempre, ang habol mo, mga drinks, pagkain, kape. Yung mga drinks na hindi alcoholic ha. Balikan natin ang ating motor. Caliraya Skypod. Okay, ito yung pork sisig nila.
Tama rito, table 2. Anong pangalan?
Okay, try natin yung ano nila, sisig.
Game po.
Uy, masarap.
Chewing gum.
Masarap. Medyo sunog lang kasi hindi ko nahalo agad.
Pero okay naman.
Uwian mode na tayo. Nagpark pala yung mga kasama natin dun banda daw. So, dun natin sila i-meet. Dito. Sa last na lang tayo. Ito na naman, nararamdaman ko yung isang buong grupo kayo tapos puro mga big bike oh. Kahit yung mga lady riders sa group eh. Malupit pero chill lang rin. Okay, habang nagra-ride tayo pa uwi, discuss natin yung experience natin kanina. Yung view, ang ganda. Tapos yung lugar, parang di overcrowded eh. Di siya yung usual na Marilaque. Bestseller daw nila yung pork sisig and ako naman, nasarapan ako. Tapos syempre, para makaulit tayo, behave tayo. <laughs> Ang saya ni sir eh. Sarap ng tunog ng mga makina. Worthy Transport Incorporation. Worthy, worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
<laughs> May rubber shoes. Sige. Okay, malapit pala tayo sa The Original Buko Pie. Masarap daw yun. Liblib na naman na lugar eh. Mag-U-turn lang pala. Pinapasok pa ako sa kakaibang lugar na to. Tignan ko, baka ito na yung first time na masarapan ako sa Buko Pie. Okay, malapit na daw tayo. So, bagalan ko na. Ayun. The Original Buko Pie Bake Shop. Ano ibig sabihin nun? Dito galing yung original na Buko Pie? Thank you.
Okay po.
Gusto ko ma-experience yung mismo Buko Pie sa store. So, pasok tayo. Wala na kayong Buko Pie? Ah. Masarap rin ba yan? Wala daw buko pie. Yung mix na lang daw ng nata yung buko pie. Sana malamig to. Sir, patry rin nung ano? Patry rin nung nata de buko pie.
Meron doon sa unahan.
Ah, doon. Sige, sige. Ang buko pie. Tapos ito.
Buko pie lang. 380, sir. Nagkakabuko pie pa ba kayo? Buko pie po. Opo, nagkakaroon po kaso wala po talaga tayo supply ng buko ngayon. Tuwing kailan kayo meron? Hindi po namin alam, ma'am.
Ano yung nata?
Yung nata de coco po yung ano na.
Ah, nata de coco. Hindi siya yung pure buko.
May buko rin naman.
Grabe, ang daming tao. Pero mabilis naman. Ayun, umurong naman si sir. Thank you so much. Yung mga nasa labas nagtitinda ng buko pie, pero di ko kasi sure kung pareha sila ng binibenta nitong The Original Buko Pie. Nagpaalam na rin ako kala JM. Sayang kung nalaman ko kaagad na nandito yung The Original Buko Pie, nasabihan ko sila na stopover kami doon. Pero ang init, grabe. Ubus ko yung isang boteng tubig. Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Please like, share, subscribe. Stay motivated and keep on activating! Okay guys, nakauwi na tayo. Try natin tong buko pie. Ang bango. Medyo nadurog lang siya sa motor natin. The perfect bite. Ang sarap.